Ikinababahala raw ng kampo ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o TVJ ang naunang anunsyo ng TAPE Incorporated na nabawi raw nila ang Eat Bulaga YouTube account. Ayon sa legal counsel ng TVJ na si Attorney Enrique de la Cruz, iisa lang anya ang may-ari ng YouTube channel at ng email na pag-register nito at hindi raw ito ang TAPE Incorporated. Nakaka-copyright pa rin daw sa TVJ ang mga lumang episode ng Eat Bulaga na laman ng YouTube account. Inihahanda na raw nila ang mga legal na hakbang laban sa TAPE at maaari daw maituring na cybercrime kung hinack o nagkaroon daw sila ng misrepresentation sa YouTube. Sinabi naman ng legal counsel ng TAPE Incorporated na si Attorney Maggie Abraham Garduque na hindi hinack ng TAPE Incorporated ang account. Ang gumawa raw ng YouTube account ay empleyado ng TAPE nang gawin niya ang account at ginawa rin daw niya sa pangalan ng kumpanya. Handa raw magpakita ang TAPE ng mga resibo. Mga kapuso, maging updated sa showbiz happenings anumang oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.